Magdagdag ng asin sa likidong panlinis ng pinggan, siguradong hindi mo pa nasubukan ang pamamaraang ito. Kamangha-mangha ang mga resulta. Siguradong gusto mong subukan ang pamamaraang ito sa bahay kaagad. Sukatin ang two hundred milliliters ng likidong panlinis ng pinggan at ibuhos ito sa isang lalagyan. Maaaring anumang likido, gamitin mo sa bahay. Magdagdag ng dalawang malaking kutsara ng asin. Ang asin ay hindi lang pampalasa. Ito rin ay isang mahalagang ahente sa paglaban sa dumi, mga deposito, mga natirang sunog. Magdagdag din ng isang kutsara ng baking soda. Ang baking soda ay hindi lang naglilinis, kundi nagdidisimpekta rin. Sa wakas, buhos ang two hundred milliliters ng tubig. Haluin ang lahat, mga sangkap. Kapag nahalo na ang lahat, ibuhos ang halo sa isang bote. Gumamit ng pangsalin para dito. Ang isang bote na may pangbuhos mula sa anumang inumin ang pinakaangkop. May mga natatanging katangian ang halo. Ang asin at soda na idinadagdag sa likidong panlinis ng pinggan ay ginagawang super likido ito. Kadalasan ginagamit ko ito sa kusina. Kapag ang ilalim ng mga kaldero ay bahagyang nasunog at marumi, ginagamit ko ang likidong ito. Ang produktong ito ay talagang makakayanan ng mga iyon ng perpekto, sakto ito para doon, hindi mo kailangang gumamit ng marami nito. Ang mga pinggan ay magiging malinis at nagniningning. Ito ay isang abot-kaya at simpleng resipe, pero sobrang epektibo. Subukan mo ito sa bahay at mabilis mong makikita ang resulta. Hinalo ko ang acetone sa kape at nagulat ang lahat sa resulta. Magugulat ka rin sa produktong ito. Iba ito sa lahat ng mga nakita at ginamit mo hanggang ngayon. Para gumana ang trick na ito, ilagay ang apat na kutsara ng kape sa isang mangkok. Magdagdag ng mga one hundred milliliters ng tubig at haluin. Ang susunod na sangkap na kailangan mo para sa trick na ito ay acetone. Ito ay isang produkto na kadalasang ginagamit upang alisin at tunawin ang maraming organikong substansya. Dalawang kutsara ng acetone lang ang sapat para alisin ang iba't ibang mantsa, tunawin ang nasunog na taba, at madaling tanggalin ang iba't ibang batik. Ang huling sangkap sa halo ay likidong panlinis ng pinggan. Gumamit ng apat na kutsara at haluin ng mabuti ang lahat. Ang likidong panlinis ng pinggan ay mahusay na humahawak sa iba't ibang mantsa sa kusina. Pero sa kombinasyon ng kape at acetone, nagiging mas epektibo ito. Kapag nagsama-sama na ang lahat ng mga sangkap, ibuhos ang inihandang halo sa isang spray bottle. Sa ganitong paraan, magagamit mo ito ng pinakamahusay at mapapakinabangan ang mga katangian nito. Ang mga sangkap sa halo na ito, kapag pinagsama at nahalo, ay handa nang gamitin agad. Sobrang maliit na halaga ay sapat na para linisin ang maraming kaldero at kawali o isang kawali ng maraming beses.
Ipaalam mo sa akin kung gumagamit ka rin ng kape para sa paglilinis sa iyong tahanan. Makakatulong ang halo na ito na alisin ang dumi at sunog na mga residue mula sa mga kawali ng hindi kinakailangang kuskusin. Magugulat ka sa bilis nitong matunaw ang mga layer ng mantika kumpara sa maraming iba pang produkto na dinisenyo para sa layuning ito. Iba ito sa lahat ng mga ginamit mo hanggang ngayon para alisin ang mga mantsa at sunog na residue. Ilagay lang ang halo na ito sa sunog na kawali at hayaan itong magtrabaho. Agad na mawawala ang mga bahid ng pagkasunog, hindi mo na kailangan ng brush para kuskusin. Magiging kapaki ito para sa malalaking bahid ng pagkasunog. Maaari gamitin ang halo na ito sa mantsa sa kusina, mga palanggana ng aluminyo. Tandaan lang na huwag linisin ang mga plastic na ibabaw gamit ang halo na naglalaman ng acetone. Sa likod ng pinto ng oven, mayroong isang nakatagong pindutan na nagpapadali sa paglilinis. Karamihan sa mga tao ay hindi ito alam. Hilahin mo lang ito pataas para ma-release ang lock. Ulitin ang proseso sa kabilang bahagi. Sa ganitong paraan na naihanda ang mga pinto, madali na itong tanggalin. Susunod, kunin ang mga ito at bahagyang itaas. Dapat lumabas ang mga bisagra ng kusa. Mayroong proteksyon na plastic sa pinto ng oven. Gamitin ang pang-ibaba ng tornilyo para buksan at tanggalin. Sa ganitong paraan, maaaring i-disassemble at linisin ang salamin. Maaari mo ring tanggalin ang rack at salamin kapag naglilinis. Hilahin mo lang ito gamit ang matibay na galaw. Sa ganitong paraan, maaari mong lubos na linisin ang mga pader ng oven. Kung ayaw mong kuskusin ang sunog na mantika at mga natirang pagkain, gumamit ka ng baking soda. Mayroon itong mahusay na mga katangian sa paglilinis at ligtas ito para sa kalusugan. Iwisik ito ng pantay-pantay sa mga pinto at sa loob ng oven gamit ang salaan. Dapat takpan ng makapal na layer ang buong ibabaw. Pagkatapos, kumuha ng papel na tuwalya. Ilagay ito sa mga lugar na natakpan ng baking soda. Ibuhos ang isang tasa ng suka sa isang spray bottle. Iscrew ito ng mahigpit. Ispray ng husto ang mga tuwalya dito. Dapat nilang ma-absorb ng mabuti ang halo. Ang parehong mga sangkap ay magkakaroon ng reaksyon sa ilalim ng mga tuwalya at simulan ng tanggalin ang sunog na pagkain. Iwanan mo ito lahat ng fifteen minuto. Pagkatapos ng oras na iyon, tanggalin mo lang ang mga tuwalya at punasan ang oven gamit ang mga ito. Lahat ng dumi ay dumikit sa kanilang ibabaw at hindi mo na kailangang kuskusin, kaya nitong hawakan ang mga matitinding mantsa. Ibuhos ang nakabula na halo na ito sa inidoro at tingnan kung ano ang mangyayari. Ginagamit ang tricks na ito ng mga tagapaglinis sa mga five-star na hotel dahil dito, maaari mong linisin kahit ang sobrang maruming inidoro ng literal na. Hindi kinakailangang kuskusin. Gagawin ng nakabula na foam ang lahat ng trabaho para sa'yo. Ibuhos ang limang kutsarang detergent sa isang mangkok.
Pagkatapos, magdagdag ng fimo kutsara ng asin. Mayroon itong mga katangian bilang disinfectant at malakas na panlinis. Dahil sa mga katangian nito, ang asin ay maaaring matagumpay na pumalit sa mga nakakapinsalang kemikal sa maraming sitwasyon. Magdagdag ng femta, mililitro, ng suka sa pulbos. Napakahusay nitong gaalis ng bakterya, mikrobyo at amag. Kaya nitong harapin ang mga napakalumang deposito. Ang lime scale na madalas na naiipon sa ilalim ng rim ng inidoro. Haluin ang lahat ng mga sangkap. Magsisimulang tumugon at bumula ang timpla kaagad. Ang kombinasyon ng mga sangkap na ito ay kumikilos na parang isang hindi nakikitang brush. Ilagay mo lang ito sa inidoro. Mahalagang ibuhos din ito sa mga pader. Pagkatapos, iwanan ito ng ilang minuto. Ang aktibong bula ay matutunaw ang mga deposito ng tubig at disinfect ang loob ng inidoro. Ang banyo ay mapupuno ng sariwa at malinis na amoy sa loob lamang ng ilang minuto. Ibuhos ko ang pulbos na ito sa inidoro at iiwanan ito magdamag. Sa umaga, parang bago na ito, nang hindi kinakailangan ng pagsisipilyo. Gagana ang trick na ito para sa mga tahanan ng mga abalang tao. Kapag nagsimula ng lumitaw ang limescale, dumi, o hindi kanais-nais na amoy sa inidoro, maaari mo itong hugasan ng hindi nag-aaksaya ng oras sa paglilinis. Lumabas na ang kailangan mo lang gawin ay ihagis ang isang dakot ng pulbos na panlinis ng damit sa inidoro. Siguraduhin ikalat ito ng pantay-pantay sa mga pader. Iwanan ito magdamag. Sa umaga, gumamit ng brush para linisin ang loob ng inidoro at i-flush ang tubig. Ang pulbos ay may mga katangian ng pagpapalambot ng tubig, paglilinis, pagdidisimpekta. Ang simpleng trick na ito ay nagiiwan sa inidoro na kasing puti ng niyebe at hindi mo na kailangang gumalaw pa. Ihulog ang bola na ito sa inidoro. Mabango ito at sariwa kahit hindi nilinis. Magandang gumana ang trick na ito kapag may mga hindi inaasahang bisita. Ang inidoro ay magiging malinis at mabango at hindi mo na kailangang gumalaw pa. Ang mga bola na ito ang aking lihim na patent para sa mabilis na pag-refresh ng banyo. Ang paghahanda sa kanila ay parang bata. Ibuhos ko ang isang tasa ng baking soda at kalahating tasa ng citric acid sa isang mangkok. Pagkatapos, nagdadagdag ako ng mga ten patak ng paborito kong essential oil. Hinihalo ko ang lahat at nagdadagdag ng kaunting tubig. Hinihimas ko ito hanggang makuha ko ang malagkit na pagkakapare-pareho. Binubuo ko sila sa mga bola gamit ang mold ng yelo o ang aking mga kamay. Iniiwan ko silang matuyo magdamag. Ang mga bola ay maaaring itago ng ilang linggo. Ihinahagis ko sila sa inidoro kapag nagsisimula ng lumitaw ang lime, scale o masamang amoy. Ang mga natural na sangkap ay nagiging aktibo kapag nakipag-ugnayan sa tubig mula sa mangkok, na lumilikha ng isang foam na nagdidisimpekta. Ang baking soda ay may mga katangian na nag-aalis ng lime scale at nagdidisimpekta. Ang essential oil ay nagiiwan ng magandang amoy sa banyo. Pagkatapos ng ilang minuto, sinisipilyo ko ang loob ng inidoro gamit ang brush at flush. Ang mga bola na ito ay isang maaasahang trick para sa mga hindi inaasahang bisita. Ihulog mo lang ang isa sa inidoro para mabilis itong ma-refresh.